Hi guys, welcome hi. to my vlog. <laughs> guys, mga kasama guys. Hi, bank. Hi, bank. Hello, good afternoon. Are guys, mga kasama ko guys oh, na mga kasama. Ha, <laughs> oh, sumaya sa usayaw nyo ah. Uh. Hi, hi sa vlog, hi. Hi. Ah, huh? so, <laughs> Intro <pa> ko? <laughs> err <laughs> err <laughs> ah gabate kana ora isahan ta sring kata urut oh Sige, apa? Oh. Oh, Apa? Kami kami ko bos. <laughs> tidak, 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 tidak,